Annyeonghaseyo! Hello! Good morning! Tara, samahan niyo kami. Pupunta kami ngayon sa coffee shop. Dito lang din malapit sa amin. Malamig pa rin ang panahon. Tingnan niyo ang bundok. Nagkulay white siya. Snow yan. Ang ganda tingnan, no? Nandito na kami sa coffee shop. Mamili muna kami kung ano ang gusto naming inumin at kainin. Actually, isa itong favorite kong coffee shop dito sa Seongju. Bakit? Ang ganda kasi ng ambience niya. Lalo na makikita mo dito ang iba't ibang klaseng halaman. Malawak ang loob dito. Mapapawaw ka talaga sa ganda dito.
Ang sarap naman itong mga cake na to. Kailangan ko ako ba? Ang ganda-ganda. Pamangga ni Tita Reels ka na
Naghahanap kami ng maupuan.
Ay.
Actually, lahat naman dito pwede maupuan. Kaso, malamig ang ibang upuan. Kaya, ayan, naghanap tuloy kami ng ibang upuan na kung saan hindi malamig at komportable kami kung saan kami pwede kumain at umiinom ng kape habang nag-uusap. Meron naman kami napusuan, kaso hindi pwede dahil kailangan apat ang umupo. Tatlo lang kasi kami dito.
Person. Ate, dito po. Oh, dito si Ate Gla kasi siya yung mag-ano eh, parang <laughs> Malamig po. Ano mo yogi po ate? Malamig din po dito. Ang ganda dito oh.
Para samahan niyo kami maghanap ng maupuan. Habang naghanap ng maupuan, itutour namin kayo. Tignan niyo dito. Kung makikita niyo, marami mga iba't ibang klaseng maupuan dito. Then, makikita niyo mga iba't ibang klaseng halaman. Mapapawaw talaga kayo sa ganda dito.
Ang ganda dito. Oh my God.
Pati nga ako, nung first time kong pumunta dito, napapawaw talaga ako dito.
Saan po tayo ate? Dito po?
Ganda ng mga halaman. Gusto ko dito. Ganda ng halaman. So, dyan na lang po ate. Ah, dyan na lang po. Sa gilid po. Ayan, doon pala ang ano, oh. Mas okay. Ah, doon na lang po ate, yan oh. Ah, may parking na ba? Dito na kami sa coffee shop. Ganda dito. Ang ganda ng coffee shop. Ang ganda.
Finally, nakahanap kami ng upuan. Cheers po sa lahat! Maraming salamat po sa panonood ng aking video. Sana hindi kayo magsawa at patuloy pa rin ang suporta. See you in my next video. This is your Pinay Onni.